Grabe, first time namin ma-experience to, guys. Sobrang lalaki ng mga nahuli nilang talaba, tapos fresh na fresh pa.
Very classic na Pinoy pulutan. Pero ano ba ang mga risk tsaka benefits pag kumain ka ng hilaw na talaba? Ang talaba po ay mayaman sa nutrients. Meron po yung protein na maganda sa ating muscle, may omega-3 fatty acids para sa ating puso, at mayaman po yan sa zinc. So makakabuti po yan sa ating immunity. Also, pag kinain mo ng hilaw na may onting suka, mas fresh yan at mas ramdam na ramdam mo yung flavor. Pero syempre, kung hilaw, posibleng may kasamang bakterya yan. At pag nakain natin yung mga bakterya na galing sa talaba, pwede kang magsuka ng sobrang dami, pwede ka rin magtae, at bumaba ang BP mo. Eh Dok, nilalagay naman ng suka. Eh di ba nakakatanggal ng bakterya yun? Tama po, nakakatanggal siya ng bakterya, pero hindi 100%. Ang pinakaligtas lang po na way ng pagkain ng talaba ay dapat niluluto. Pero kung na-enjoy na po ito na hilaw, tapos healthy ka naman, wala kang iba't ibang uri ng sakit tulad ng pneumonia, cancer, or iba't ibang uri ng maintenance, pwede mo yan ma-enjoy ng hilaw. So, ang pagkain ng hilaw na talaba ay generally safe kung healthy ka, pero merong onting risk, huwag niyo pong kakalimutan yon. And para 100% safe tayo, mas maganda po kung lulutuin na lang. So, comment down below kung paano niyo po kinakain yung talaba nyo, kung hilaw ba o luto.